Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Andito naman muli ako after uh, six years. Dahil nung nakaraang twenty sixteen, ako'y nandito sa Bakhawan Resort na ito. At hindi ganito ang larawang ating madatnan. Yun pala, mayroon na silang malaking improvement. Dahil nung araw, itong lugar na to is terminal to ng tricycle. Ito'y mag-vlog muli tayo after mahigit sa ano na taon. Okay, pasok tayo kasi open na tayo ngayon. So mga kaibigan, ito na yung pagbabago ngayon. Kung ano ulit natin ng update. Ito na ngayon ba, pa, bagong pangalan nila, Bakhawan Nature Study and Eco Park. Okay, ito mga kaibigan is under uh,
Alright, dito tayo mga kaibigan. Oh. Ito yung isa sa mga project ng D E N R.
Department of Environment and Natural Resources, mga kaibigan. Paano nga pala dito ang entrance? May bayad?
Opo.
Magkano uh, per head? Ito mga kaibigan ang Bakhawan per head
Ang akla Aklanon is sixty.
pesos.
Opo.
Outsider
one twenty.
one twenty. Lima kasi kami, nandun na sa loob.
Ang student, forty.
Apat. forty.
With I D. Opo.
Senior citizen, libre.
forty.
<laughs> Hindi. forty senior citizen, kahit taga rito at hindi. Okay, let's go. Pasok mga kaibigan. Sa video ito mga kaibigan, ipinapakita ko lang sa iyo kung ano ang nagiging makikita natin sa loob ng Bakhawan Eco Park. Ayan. So yun na nga. Ayan. So may tubig. Mayroong mga kakahuyan. Ayan, mga kaibigan. <laughs> Ayun na yung mga kasama ko. So forest nga, forest. Ayan. Putin natin. So yan, tuloy tayo mga kaibigan. Ayan. Ito lang pala makikita natin sa loob. Maraming mga kakahuyan. So tama lang naman sabihin pala Bakhawan. So dito po mga kaibigan, andito makikita natin sila si Momski Shining na kinukunan po ng uh, sky or eye on the sky. Drone baga, kinukunan namin ng drone. So ito na po yon ang kabuuan na makikita natin via drone camera ang uh, lugar po ng Bakhawan At sa parte na ito, kung may makita tayo na parang may bakanting lupa, yun po ay parang uh, ano, uh, playground. Sakali may mga pupunta ng mga bata, diyan po maglalaro sila kasi uh, may uh, ano naman diyan eh, laruan para sa mga bata. At saka waiting, waiting shed. At ito na po yun, yan makikita natin sa banda pa roon, ayan po ang karagatan ng Aklan sa may Kalibo. So yan ko po, kung ma-imagine natin, no, lawak ng ng akala natin is gubat. Pero yun po lahat, lahat na yan mga kaibigan is bakawan po yan. At ang lugar na ito, dahil ito iniingatan, magkatuwang po ang uh, D E N R at siyempre at ang namumuno sa park na ito at siyempre ang local government. Ito na po yun mga kaubayan, ang uh, sakop ng Kalibo. Ano ba matatawag natin sa Kalibo City na nga ba ito? Basta ito na nga po mga kababayan, no? Uh, kaya sinadya namin kunan ang ganito para natin makikita na ang eco park na ito is malapit lang ito sa kabahayan. So yun nga po, pinaikot namin ang drone para naman makita nga naman na talagang malawak ang lugar na ito. So ano pang gagawin natin dito? Di lakad.
Ay mga kaibigan, oh.
So muli mga kaibigan, update tayo. Ngayon is April two. April two, Saturday, twenty twenty-two.
Okay? Ay mga kaibigan, ha? Ito'y nasundan na pagbisita dito mga kaibigan. Bagamat nung una tayo nakarating dito is uh, uh, hindi tayo nakapasok sa loob. Pero napuntahan natin ito noong taon twenty sixteen. Pero hindi tayo nakapasok sa loob. Ayan. Ayan mga kaibigan. Ilog. Ayan ang ilog. Ayan, may tulay ha. Akyat tayo, akyat.
So mayroong, ma mayroong mga alien naligaw. Yan. Mga kaibigan, yan si mamita ko at ang kanyang kaibigan. Yan tulay mga kaibigan. Oh.
Hello, everybody. Tingnan mo dito sa akin.
Ayan. Pero hindi ito ang uh, Bugang River. Ah. Ayan si mamita ko mga kaibigan.
Hello, hello. Shout out sa lahat.
Shout out sa mga shout, shout out sa mga alien. <laughs> Hindi, si mamita ko mga kaibigan.
Ah, dandahan, dandahan dito. Baka mataab kayo.
Ayan.
Oh,
Ayun. <laughs> Ayun, ma hi, may mayroong drone mga kaibigan. Ayun oh. Ayun oh.
hello.
Hello, hello. <laughs> May drone.
Hello. Ay, may ibon, anak.
<laughs> Ayan. Uh, ayan, may ibon.
Ay, sinusundan tayo. <laughs>
Oh, ayan. Hello, hello.
Hello, hello.
<laughs>
Dito kami. Bye-bye.
Ayan, may drone mga kaibigan. Ayun, nasa kalangitan.
Hmm.
Okay, so.
Ah. Oo, andito tayo. Andito kami ngayon sa Bakhawan, Kalibo, Aklan.
Ayan, may naligaw na alien dito, si mamita ko.
Kaya nga.
<laughs> Ayan.
Ano nga pala ang dulo nito? Dagat din. So nakita, kung mapansin nyo mga kaibigan, hili-hilira yun, dire-diretso yung, kumbaga nakahili-hilira yung bakawan natin. So ibig sabihin, mga ilang taong nakalipas mula pa ngayon, ay tinanim yan mga kaibigan. Ito'y isang parang mahabang uh, baybayin ng dagat na tinanim, tinaniman ng ito, mangrove. At ngayon is malaki na sila. Kagaya nito, oh, nakahili-hilira sila. Right? Ayun. So itong tulay na to, sundan natin to hanggang dulo. Okay, samahan nyo ako mga kababayan. Ang sabi nila, ang dulo nito is dagat na mismo. Yan. Isang ibalita ko sa inyo mga kaibigan. Mula doon sa pinasukan natin sa pinaka main gate, mula doon, nasa more or less eh, naka thirty minutes na tayo. Kasi mahaba eh. At muli, nandito na naman yung isa sa pinakapahingahan. Yan oh. Kubo. Ayan. Tapos may upuan. Okay. Ayun. Aba. Sulit. Sulit mga kaibigan. Ang ating nadatnan sa dulo ng kahaba-habang tulay nito. Alright. Ay siya, ito ang realidad. Kasarap mga kaibigan. Oh.
So may ginawa ditong isang parang cottage o pahingahan. Yan, marami na naupo. Ayan, so <laughs> kasarap na. Ayan mga kaibigan, ala, nasaan na yung alimango dito? So mga kaibigan, sa dulo ng lakarin, mahabang tulay dito sa ang ating local government, lalong-lalo na sa D E N R, ayan, tinaniman nila itong parting ito mga kaibigan ng putik. Tinaniman nila ng bak mangrove or bakawan. Kita naman yung maliliit pangalan. Ayan ang aking mga partner. Hindi, kaway. Ah. So, ayan.
Hindi tayo makita niya, maliit tayo.
Ayaw mo na. Ayaw mo na.
Langgam tayo.
Ayun, may, naka, may paparating mga kaibigan. Ayun, sa dulo. Mamaya abangan natin. Ayan, yung operator ng uh, drone. Humigit kumulang mga twenty or thirty minutes na lakarin from entrance to hanggang dulo ng tulay na ito. So ito yung may dalawang paparating. Sino kaya ito? Mayroon na naman naligaw. Yun ang kasamahan namin mga kaibigan. So mamaya mga kaibigan sa ating pagbalik, sundan nyo kami at atin na namang tingnan kung ano ang ating makikita on the way back to the entrance or main gate na masasabi natin. Isa sa makita dito pagdating sa dulo ng lakaran dito sa man-made na tulay na ginawa dito sa Bakhawan Eco Park. Dito sa dulo, ayan. Kasi tulay yan ang mahaba mga kababayan ng dulo. Ayan. Pagdating dito, ayan, dulo, mayroon makikita ka parang waiting shed. Tapos doon sa dulo pa rin, may ito na. Mayroon palang isang hagdan doon nakababa. Pwede kang lumakad at marating mo yung doon sa tabing baybay. Ayan, o, tabing dagat. Ayan sila mga kaibigan na naglaro. Yan ang isa sa pwedeng pwede dito mga kaibigan. Ayan. So dahil nandito na tayo sa dulo, balik na tayo mga kaibigan.
Alright. So, ayan mga kaibigan, oh. Ito naman ang huling bahagi ng lakarin na ito sa haba ng tulay. Yun nga lang dito, wala akong narinig na tumutunog na tukko. Ito na yun, yung pinaka entrance nila. Nandito ang reception, mga information, lahat-lahat na na gusto mo malalaman. Yan, okay? Kasi ito'y pinaganda nila yung lugar mga kaibigan. Alright. Ayan mga kaibigan. Oh. And ito na yung uh, labasan mga kaibigan. Oh. Ito na yung pinaka-reception area ng Bakhawan Eco Park. Hmm, huling vlog mga kaibigan. Ayan. Oh.
Oh. Ito, kuha tayo picture.
<laughs> Nabaliktad. <laughs> Salamat sa inyong pagantabay sa video kong ito. Ito na yung uh, Bakhawan Nature Study Eco Park. Ayan. Dito lang sa lugar ng uh, Kalibo, Aklan. Okay, hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming salamat. Sana nagustuhan ninyo ang ating palabas ngayon. Salamat mga kaibigan at bye-bye sa lahat.